Maraming senior ang may tanong na hindi nila masabi ng malakas. Gaano pa kaya ako katagal mabubuhay? Sa katahimikan ng gabi, habang nakahiga at nakatingin sa kisame, dumarating ang ganitong tanong na hindi mapigilan. Sa umaga, habang dahan-dahang bumabangon, iniinda ang kirot sa tuhod o bigat ng paghinga, may munting takot na dumadalaw. Normal pa ba to? Malakas pa ba ang katawan ko? O nagbabago na? Ayon sa mga pag-aaral sa iba't ibang bansa, may mga senyales na nakikita sa katawan at kilos ng isang senior na maaaring magpahiwatig ng tibay, lakas at pangkalahatang kalusugan. At sa maraming kaso, may kaugnayan ito sa mas mahabang buhay. Hindi ito eksaktong numero, hindi ito orasan na tumatakbo. Ngunit ito'y mga palatandaang ginagamit ng mga doktor at researcher upang makita kung ang isang tao ay nasa landas ng malusog na pagtanda. Sa Pilipinas, madalas nating iniuugnay ang long life sa pagiging malakas pa kumain, malakas pa maglakad, o walang iniinom na gamot. Pero hindi iyon ang basehan ng siyensya. May mga taong payat pero malakas ang puso. May mga taong mabagal kumilos pero matatag ang baga. May mga taong may iniinom na maintenance pero humahaba ang buhay dahil disiplinado at maingat sa pang-araw-araw. Sa video na ito, hindi tayo manghuhula, hindi tayo magsasabi ng eksaktong taon. Ang ibabahagi natin ay 7 palatandaang sinusuportahan ng siyensya na karaniwang nakikita sa mga senior na mas tumatagal ang buhay, mga senyales na kung taglay mo, maaaring nagpapakita na matatag pa ang iyong katawan. At kung wala ka pa ng ilan sa mga ito, hindi ibig sabihin ay huli na. Baka ito ang tamang panahon para baguhin ang ilang gawi habang may oras pa. Sa edad na 70 pataas, bawat araw ay mahalaga. Bawat lakad, bawat hinga, bawat tulog ay may kahulugan. Ang pag-unawa sa sariling katawan ay hindi takot. Ito ay karunungan para sa sarili mo, para sa mga nag-aalaga sa iyo, para sa mga apo mong nais mo pang masilayan lumaki. Kung mahalaga sa iyo ang sariling kalusugan at nais mong manatiling matatag, i-comment mo sa ibaba ang salitang mahabang buhay bilang pahiwatig na handa kang malaman ang mga senyales ng mas malusog na pagtanda. Ngayon, simulan natin ang mahabang paglalakbay sa loob ng katawan at alamin ang 7 siyentipikong palatandaang konektado sa mas mahaba at mas matatag na buhay para sa mga senior. Unang palatandaan, ang bilis at katatagan ng paglakad mo. Si Mang Renato, 72, Dating driver ng jeepney. Hindi siya masyadong nag-exercise nung bata pa. Hindi rin siya nag-gym. Pero sa kanilang barangay, kilala siya sa isang bagay. Ang bilis niyang maglakad kahit senior na. Hindi mabilis na parang nagmamadali, kundi maayos, pantay at hindi hinihingal. Tuwing umaga, nakikita siya ng mga kapitbahay na naglalakad papunta sa tindahan, bitbit ang maliit na bayong. Ang ibang ka-age niya, nakatungkod na, pero siya, steady lang tuwid ang likod, tuloy-tuloy ang hakbang. Kahit may kaunting arthritis, hindi napuputol ang kanyang paglalakad. Ayon sa isang malaking pag-aaral sa University of Pittsburgh, ang walking speed ng isang senior ay isa sa pinakamalakas na indicator ng kalusugan. Napag-alaman nila na ang mga taong kayang maglakad ng tuloy-tuloy, hindi mabilis hingalin, at may maayos na rhythm kahit nasa edad 70 pataas ay karaniwang may matatag na puso, maayos na baga, magandang blood circulation, mas matatag na balanse, at mas aktibong utak. Ang bilis ng paglalakad ay hindi basta lakas ng paa. Isa itong kompleto at sabay-sabay na gawain ng puso, baga, utak at kalamnan. Kung kaya mo pang maglakad ng hindi humihinto, ibig sabihin ay maayos pa ang koordinasyon ng lahat ng ito. Sa pag-aaral na iyon, napag-alaman na ang senior na kayang maglakad ng 1 kilometro sa loob ng 15 minuto ay karaniwang may mas magandang overall health markers kaysa sa mga halos hindi makalakad ng dire-diretso. Si Mang Renato, kahit hindi niya alam, ay mayroon pang magandang kondisyon ng puso. Ayon sa asawa niya, bihira siyang hingalin. Kapag inakyat ang dalawang baitang ng hagdan, kaya niya nang walang problema. Hindi niya alam, pero senyales ito ng matatag na cardiorespiratory endurance na ayon sa mga pag-aaral ay konektado sa mas mataas na posibilidad ng mas malusog na pagtanda. Ngunit hindi ibig sabihin na mabagal kang maglakad ay maiksi ang iyong buhay. Ang mabagal na lakad ay senyales, hindi sentensya. Kapag madalas kang napapagod, kailangan mong pagandahin ang paghinga, sirkulasyon at lakas ng kalamnan. At ito'y posible kahit sa edad na 70 pataas. Ang mahalaga ay tuloy-tuloy ang paggalaw. Dahil sa bawat hakbang, tumitibay ang puso, lumalakas ang baga, bumubuti ang oxygen ng utak, at lumalakas ang koordinasyon ng katawan. Apat na pundasyon ng mas malusog na pagtanda. Kung kaya mo pang maglakad ng diretso, may magandang senyales ka na. Kung hindi pa, huwag mag-alala. Nagsisimula ang pagbabago sa unang isang minuto ng lakad.
Ikalawang palatandaan, ang lakas ng pakikipag-usap at interaksyon sa tao. Sa mata ng siyensya, ang pagkakaroon ng social connection ay hindi simpleng pakikipagtsikahan. Ito'y isang makapangyarihang pangkalusugang salik na direktang konektado sa mas mahabang buhay ayon sa Harvard Study of Adult Development, ang pinakamatagal na lifestyle study sa buong mundo. Isang halimbawa si Aling Herminia, 78. Naninirahan siya sa isang maliit na bahay na gawa sa kahoy, pero araw-araw may bumibisita, kapitbahay, apo, kaibigan, o dating kasamahan sa trabaho. Hindi siya palahigang maglakad pero palaging nakikipag-usap. Kapag may dumadaan, kumakaway siya. Kapag may nagtanong, sasagot siya ng magiliw. Kapag may problema ang isang kaibigan, nakikinig siya. At dahil dito, hindi siya nakararanas ng matinding kalungkutan. Ayon sa siyensya, ang senior na may regular na kausap ay mas mababa ang antas ng stress hormones, chronic inflammation, high blood pressure, risk ng depression, at cognitive decline. Ang utak ay parang kalamnan, kung hindi ginagamit, nanghihina. Kapag ang isang senior ay laging nag-iisa, walang kausap, walang kinukwentuhan, walang nakakasalamuha, bumababa ang activity ng utak. At sa paglipas ng panahon, naaapektuhan ang memorya, pagdedesisyon, at mood. Hindi kailangan maraming kaibigan. Sapat na ang isang tao araw-araw na makakatulong sa mental stimulation. Ito ang sikreto ni Aling Herminia. Hindi vitamins, hindi supplements, kundi koneksyon. Maraming doktor ang nagsasabi, kung gusto mong humaba ang buhay, huwag kang mamuhay ng mag-isa. Hindi ibig sabihin ay kailangan laging nasa labas. Ang kailangan ay may kaugnayan, isang taong pwede mong kausapin, kamustahin, o mapasalamatan. Kung ikaw ay senior na bihirang makipag-usap, subukan mong magsimula ng simpleng usapan, kahit sa tindera, kahit sa kapitbahay. Minsan, ang mahabang buhay ay nagsisimula sa isang tanong. Kumusta ka na? Ikatlong palatandaan, malinaw na memorya at malusog na pag-isip. Maraming senior ang natatakot sa unti-unting pagkawala ng memorya. Ngunit hindi alam ng karamihan na may mga palatandaan ng malusog na pag-iisip na hindi kailangang perpekto, hindi kailangan maalala ang lahat. Kailangan lang makita ang pattern na gumagana pa ang utak.
Si Lolo Damian ay isang halimbawa. Kapag umuupo siya sa maliit na bangko sa ilalim ng mangga, nagsisimula siyang magkwento. Hindi mabilis, dahan-dahan, parang nilalasap niya ang bawat bahagi ng alaala. Minsan may nalilimutan siya, pero nakakabalik siya sa kwento. Nakakakilala pa rin siya ng mga tao, nakakaintindi pa rin ng biro, at higit sa lahat, nakakagawa pa rin siya ng desisyon. Ayon sa ilang pag-aaral, ang mga senior na kayang maalala ang sequence ng mga gawain, halimbawa, luto, kain, laba. Makaintindi ng bagong impormasyon kahit mabagal. Makipag-usap ng malinaw sa pang-araw-araw, makaalala ng pangalan ng mahal sa buhay, at makapagdesisyon ng hindi tuluyang nalilito, ay karaniwang may mas malusog na utak kaysa sa iba. Hindi kailangan sharp na sharp, kailangan lang hindi tuluyang nawawala ang oryentasyon sa araw-araw. Isa sa matinding dahilan kung bakit mahalaga ang mental clarity ay ang koneksyon nito sa puso at baga. Kapag may sapat na oxygen ang utak, mas malinaw ang pag-iisip. Kapag maayos ang puso, mas maganda ang sirkulasyon sa utak. Kapag masaya ang mood, mas aktibo ang memorya. Kaya kung napapansin mong kaya mo pa ring magplano, magdesisyon, magkwento, at makipag-usap kahit paminsan-minsang nakakalimot, senyales ito ng matibay na utak na ayon sa mga eksperto ay konektado sa mas mataas na posibilidad ng mas malusog na pagtanda. Ikaapat na palatandaan, pantay at kalmadong paghinga. Ang paghinga ay isa sa pinakamalinaw na salamin ng kalusugan ng senior. Kapag hindi pantay ang paghinga, may mensaheng ipinapadala ang puso at baga. Sa bahay nila Aling Felicidad, madalas siyang makita ng anak na nakaupo lang sa silya. Pero mapapansin mong bahagyang bumibilis ang dibdib niya kahit wala namang ginagawa. Sa simula, inisip nilang normal lang dahil may edad na. Pero hindi. Ang mabilis na paghinga ay maaaring indikasyon ng kakulangan ng oxygen exchange. Ang normal na paghinga ng senior habang nagpapahinga ay mabagal, malalim at pantay. Hindi halatang may hinahabol, hindi rin maingay. Kapag mabilis ang paghinga, kahit nakaupo, maaaring senyales ng pagod ng puso, tense o stiff na baga, fluid sa loob ng baga, o sobrang stress hormones. Ang kalmadong paghinga naman ay tanda na kayang makontrol ng katawan ang oxygen at carbon dioxide. At ayon sa mga pag-aaral, ang senior na kayang huminga ng pantay ay madalas may mas malakas na resistensya, mas magandang tulog, at mas kalmadong nervous system. Sa ilang bansa, ginagamit pa nga ang respiratory rhythm bilang mahalagang marker kung paano tumatanda ang isang tao. Kapag tumataas ang resting respiratory rate, tumataas ang risk ng pagkapagod at panghihina. Pero kung bumabalik sa normal, tumataas ang energy, tibay ng katawan, at pagiging alerto. Sa madaling salita, ang paghinga ay isang indicator ng kabuuang kondisyon. Kung pantay at kalmado ka pang huminga, may malakas na senyales ka ng mas matatag na kalusugan. Ikalimang palatandaan, lakas ng paghawak, grip strength. Maraming Pilipino ang nagugulat kapag sinabing ang lakas ng palad ay konektado sa haba ng buhay. Ngunit may paliwanag ang siyensya. Kapag humawak ka ng baso, tinidor, payong, tungkod o kahit simpleng plato, gumagana ang nerves, muscles, tendons, joints, at blood vessels. Ang lahat ng ito ay hindi gagana ng maayos kapag mahina ang puso at sirkulasyon. Kaya ang grip strength ay nagiging indirect sign ng kabuuang lakas ng katawan. Si Mang Hilario na dating gumagamit ng martilyo at panday tools ay laging may magandang grip. Kahit matanda na siya, kaya pa rin niyang magbukas ng bote o humawak ng mabigat na kawali. Ang doktor niya ay nagsabi, "Kung may malakas kang kapit, malakas ang puso mo." Sa siyensya, ang kahinaan ng grip strength ay hindi simpleng paghina ng kamay. Ito ay madalas indikasyon ng muscle loss, sarcopenia, mahinang sirkulasyon, mabagal na metabolismo, mababang oxygen capacity, at mas mataas na risk ng pagbagsak. Samantalang ang matatag na grip ay indikasyon ng maayos na nerve-muscle connection. Kaya kapag kaya mo pang humawak ng matatag, senyales ito na gumagana pa ang core system ng katawan. At ito ay karaniwang konektado sa mas matatag na pangkalahatang kalusugan. Ika-anim na palatandaan, kalidad ng tulog. Ang tulog ang pinakamahalagang parte ng proseso ng pagtanda. Sa gabi, nag-aayos ang katawan, inaayos ang nasirang cells, pinapakalma ang immune system, binabalance ang hormones, pinapalakas ang memorya, tinatanggal ang toxins sa utak.
Kapag hindi makapasok sa deep sleep, mabilis lumala ang kondisyon ng katawan. Si Aling Pilita ay laging nagigising kada 2 oras. Ang akala niya normal ito sa edad. Pero hindi. Kapag putol-putol ang tulog, hindi nakakarating ang katawan sa restorative stage kung saan nagaganap ang cellular repair. Ayon sa ilang pag-aaral sa Japan at Europe, ang senior na may mataas na sleep quality ay mas bihira magkaroon ng biglaang pagkahilo, panghihina, memory lapses, at morning fatigue. Samantalang ang kulang sa deep sleep ay laging pagod kahit mahaba ang oras ng tulog. Kapag maganda ang tulog ng senior, kadalasang maganda rin ang blood pressure, kidney function, mood stability, immunity, at heart rhythm. Sa madaling salita, ang magandang tulog ay nagsusulong ng mas matatag na katawan. Ikapitong palatandaan, ang pananaw mo sa buhay. Sa edad na 70 pataas, ang isa sa pinakamalaking nagtatakda ng kalidad ng pagtanda ay pananaw. Ayon sa Harvard at Yale Research, ang senior na may positibong pananaw ay karaniwang may mas mababang inflammation, mas aktibong immune system, mas matatag na mental health, mas malusog na puso, at mas matibay na coping mechanism. Si Lolo Manuel ay laging may problema, arthritis, high blood, paminsan-minsang vertigo. Pero ang sabi niya, basta buhay, may pag-asa, masarap ang kape ngayon, maganda ang araw, mabait ang apo ko. Ang mga ganitong linya na parang walang saysay sa iba ay may malakas na epekto sa katawan. Binabawasan nito ang stress hormones, pinapakalma ang nervous system, pinapababa ang blood pressure, pinatatatag ang resistensya. Ang optimistic na senior ay hindi mas malakas dahil maswerte. Mas tumatagal sila dahil hindi in-stress ng isip ang kanilang katawan. Ang ritual ng mahahabang buhay, detalyadong paraan para palakasin ang puso, baga at utak. Sa pag-aaral sa Japan, Europe at America, iisang pattern ang nakita sa mga senior na mas mahaba ang buhay. Hindi sila gumagawa ng napakahirap na ehersisyo, hindi sila nagbibisikleta ng malayo, at hindi rin sila nagbubuhat ng mabibigat. Ang ginagawa nila ay simple ngunit napaka-epektibo, isang maliit pero tuloy-tuloy na ritual araw-araw. Ito ang tinatawag ng ilang eksperto na Daily Longevity Reset, Isang kombinasyon ng maikling paglalakad at tamang paghinga. At para sa mga edad 60 pataas, ito ang isa sa pinakaligtas, pinakamadaling sundan at pinakabenepisyal na ritual sa katawan. Bahagi 1, 15 minutong paglalakad. Hindi kailangang mabilis, hindi kailangang malayo, hindi kailangang mainit ang panahon. Ang kailangan lamang ay tuloy-tuloy, pantay at natural na hakbang sa loob ng 15 minuto. Sa 15 minutong paglalakad, bumubukas ang mga ugat, bumubuti ang daloy ng dugo, tumataas ang oxygen ng utak, nagigising ang mga kalamnan, bumababa ang stiffness ng kasukasuan, tumitibay ang puso, at bumababa ang tensyon sa likod at balakang. Sa mga bansang may pinakamaraming centenarians tulad ng Okinawa, Sardinia at Icaria, may isang bagay silang lahat na pareho. Hindi nila ini-stress ang katawan, pero araw-araw silang gumagalaw. Ayon sa datos, ang 15 minutong paglalakad kada araw ay maaaring magpababa ng panganib ng heart disease, stroke, cognitive decline, joint stiffness, at chronic fatigue. Kahit ang mga may arthritis o alta presyon ay kaya ito basta't dahan-dahan lamang at may tamang suporta kung kinakailangan. Bahagi 2, 3 minutong malalim at mabagal na paghinga. Ito ang bahaging madalas nakakaligtaan ng maraming senior, ngunit ito ang pinakamalakas na pampababa ng stress sa puso at utak. Ang mabagal na paghinga ay nagpapakalma sa overactive nerves, mabilis na tibok ng puso, tense na kalamnan, at tumataas na blood pressure. Sa 3 minutong malalim na paghinga, bumababa ang stress hormones. Bumabalik sa normal ang ritmo ng puso. Nagiging kalmado ang utak, gumaganda ang mental clarity, at bumababa ang panganib ng pag-atake ng anxiety. Para sa maraming seniors na nahihirapan matulog, ang ganitong uri ng paghinga ay nakakatulong maabot ang deep sleep dahil pinapakalma nito ang brain waves bago matulog. Paano gawin ang ritual? Umaga, umupo muna ng isang minuto, huminga ng malalim, 4 na segundo papasok. Pagkatapos ay ilabas ang hangin ng 6 na segundo. Gawin ito ng 3 minuto. Pagkatapos ay maglakad sa loob o labas ng bahay ng 15 minuto. Gabi, maaaring ulitin ang mabagal na paghinga bago matulog para sa mas maayos na tulog.
Bakit ito epektibo? Dahil ito'y sabay na tumatama sa tatlong pinakamahalagang bahagi ng kalusugan ng senior: puso, baga, utak. Kung ang tatlong ito ay sabay na malakas, malaki ang tsansa ng senior na maging matatag, may lakas, at magkaroon ng mas mataas na kalidad ng buhay kahit mataas na ang edad. Maraming sentenarya nang nagpapatunay dito. Hindi mahalaga gaano kalakas nung kabataan, mas mahalaga kung paano mo inaalagaan ang katawan mo ngayon. Mas pinahabang final, malalim na mensahe para sa mga senior. Sa paglalim ng talakayan natin tungkol sa 7 palatandaang maaaring magpahiwatig ng mas matatag at posibleng mas mahabang buhay, isang bagay ang malinaw. Ang katawan mo ay may kakayahang magsabi ng totoo, kahit minsan hindi natin pinapakinggan. Ang tibay ng paglakad, lalim ng paghinga, kalinawan ng isip, at lakas ng paghawak ay hindi simpleng senyales ng pagtanda. Ito'y wika ng katawan, paraan ito para sabihing, may lakas pa ako, kulang ako sa tulog, pagod ang puso ko, kailangan kong kumilos, nakakayanan ko pa. Ang mga senyales na ito ay hindi binibigay para takutin ka. Binibigay ito para gabayan ka. Dahil ang totoo, ang pagtanda ay hindi dapat katumbas ng paghina, hindi dapat katumbas ng pagkalimot, hindi dapat katumbas ng pagkawala ng sigla. Maraming senior ang naniniwalang, ganito na ako, matanda na ako, wala nang magbabago. Pero sa siyensya, hindi iyon totoo. Kahit sa edad na 70, 75, 80 o higit pa, kayang gumanda ang sirkulasyon, kayang lumakas ang baga, kayang luminaw ang isip, kayang humaba ang pasensya, kayang bumalik ang sigla, kayang bumuti ang tulog, kayang gumaan ang hakbang, kayang mawala ang kirot, at kayang maging mas masaya ang araw-araw. Ang pagtanda ay proseso, hindi parusa. At kung paano mo tinatrato ang katawan mo ngayon ay may direktang epekto sa mga susunod na taon na darating. Kung ikaw ay nakarating hanggang dito sa bonus at final na bahagi, ibig sabihin ay pinahahalagahan mo ang sarili mong buhay. Hindi ito aksidente. Hindi ito basta nanood ka lang ng video. Isa itong pahayag. Gusto ko pang mabuhay, gusto kong alagaan ang katawan ko. At kung may isang taong dapat mong pasalamatan ngayon, iyon ay ang sarili mo dahil pinili mong matuto, makinig, at magbago kung kinakailangan.